Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, death toll sa Cebu matapos ang bagyong Tino umakyat na sa higit 100. Hindi sumabog na pampasabog na recover ng pulisya sa Piagapo, Lanao del Sur. 115 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Cagayan de Oro. Dalawang sospek arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Hindi bababa sa 110 ang kumpirmadong nasawi sa Cebu, isang araw matapos ang pananalasa ng Bagyong Tino sa lalawigan, ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinakamaraming bilang ng nasawi sa Liloan na aabot sa 35, Compostela na may 25, Cebu City na may 12, gayon din sa Mandaue City na may 12. Siyam naman ang naitalang patay sa Danao City, 7 sa Talisay City, 6 sa Balamban, 2 sa Asturias, habang tigi-isa sa Consolacion, Bantayan at Tabogon. Ilan pang nananatiling missing habang nagpapatuloy ang rescue operation sa maapektadong lugar. Una nang isinailalim sa state of calamity ang buong probinsya bunsod ng matinding pinsalang dala ng Bagyong Tino. Matagumpay na narecover ng 1st Lanao del Sur Provincial Mobile Force Company ang isang unexploded ordnance o UXO sa Barangay Gacap, Piagapo, Lanao del Sur noong Nobyembre 4. Sa pangunguna ni Police Major Ivan John Bakian, Officer in Charge ng 1st LDS PMFC, isinagawa ang prophylactic patrol kasama ang mga tauhan ng Piagapo Municipal Police Station. Habang nagroronda sa mabundok na bahagi ng lugar, nadiskubre ng tropa ang hindi sumabog na pampasabog. Agad itong isinailalim sa Safety Retrieval Operation ng Explosives and Ordnance Disposal o EOD K9 Group upang maiwasan ang anumang panganib sa mga residente. Ayon sa pulisya, patunay ang insidente sa kahalagahan ng tuloy-tuloy na police visibility, preventive patrols at pakikipagtulungan ng komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa lalawigan. Tinatayang 17 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 115.6 million pesos ang nasabat ng mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 10 at Police Regional Office 10 sa buy-bust operation sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City noong Martes. Arestado ang dalawang suspect na kinilalang sina alias RL, 19 anyos, mula sa Barangay Kauswagan at alias JM, 36, ng Barangay Tablon sa binanggit na lungsod. Ayon kay Brigadier General Christopher Abrahano, ang operasyon ay bunga ng matagal na surveillance laban sa sindikatong nagdadala ng droga sa Northern Mindanao. Ito ang isa sa pinakamalaking drug bust sa rehiyon ngayong taon, isang patunay na patuloy ang kampanya ng pamahalaan laban sa malawakang bentahan ng ilegal na droga sa Mindanao. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.